Muling pagbisita ng Sexbomb Girls sa Eat Bulaga, pinayanig ang noontime. Isa pang Sexbomb member na si Rochelle Pangilinan, hindi man kasamang nag-perform sa EB stage, pero nanood pala ng Eat Bulaga. Mga Dabarkads nagkagulatan sa nangyari. Sexbomb emosyonal sa muling pagbalik sa Eat Bulaga. Talaga namang marami nga ang mga nag-abang sa muling pagbalik ng Sexbomb sa Eat Bulaga, matapos nga ang unang announcement pa lang nito noong Huwebes November 6, 2025. At noong Biyernes November 7, 2025, na una namang announcement sa mangyayaring showdown ng Sexbomb sa mga humamon sa kanila. Kaya naman ngayong Sabado nga November 8, 2025, ay talaga namang isa nga ito sa pinakainabangan ng mga manunood at mga netizens, na isang maagang reunion concert nga nila sa Eat Bulaga, na talaga namang pasabog, dahil paglabas pa nga lang ng Sexbomb Girl sa EB stage, ay talaga namang pinasabay na agad nila ang mga manunood at maging ang mga netizens. Lalo na nga nang kantahin at sayawin na nga nila ang mga OG Sexbomb songs, na talaga namang kilala ng lahat. Ngayong Sabado din nga, ay napanood ang showdown ng Sexbomb at ng Sixbomb Girls, na mga dating nakasama ng Eat Bulaga noon sa segment na FHHM. Nakipag-showdown din sa Eat Bulaga ang Femme Manila, sa pangalawang showdown, na pangalawang humamon naman sa Sexbomb. At talaga namang nagkagulatan nga sa Eat Bulaga, nang lumabas na nga ang pangatlong humamon sa Sexbomb, na P-Pop Girls, o ang Paputok Girls, na sina Wally, Ian Red, Paolo at Alan Kay. Na talaga namang makikita nga ang mga naging reaksyon dito ng mga Sexbomb, matapos nga nilang makita kung sino ang pangatlong humamon sa kanila.
Pero, marami pa nga sa kanila ang naging emosyonal, dahil hindi man kumpleto, ay nakabalik sila sa Eat Bulaga, at muling nag-perform sa EB stage, na kung saan ay tinawag pa nga nilang bahay o tahanan ng Eat Bulaga. At nagpasalamat din sila sa Eat Bulaga hindi lang sa muling pag-guest, kundi dahil sa dami ng natutunan nila dito mula pa noon. Hindi nga lang yan, dahil shinout-out din nila dito ang isa pa sa mga original member ng Sexbomb na si Rochelle Pangilinan, dahil nanunood daw ito ng Eat Bulaga ngayon, at pinapanood sila. At dahil sa may reunion concert nga ang Sexbomb sa December 4, ay bukod nga sa inimbitahan nila ang lahat ng mga Dabarkads at mga manunood dito, ay pabirong inimbitahan naman nila si Boss Joey bilang special guest sa kanilang reunion concert, kaya naman ay makikita nga ang mga nakakatawang naging reaksyon nila dito. Samantala, muli na naman ngang pinakita ng Eat Bulaga ang lakas nito sa noontime, na sa katunayan ay isang linggo na namang naramdaman, o pinaramdam ng Eat Bulaga ang lakas nito. Sa katunayan ay mula pa nga noong Lunes November 3, 2025, ay makikita na nga agad ang laki ng lamang ng Eat Bulaga sa Showtime, na makikita ngang may mahigit 124K ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at sa kaparehong oras, ay makikitang may mahigit 60K naman ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Noong Martes naman November 4, 2025, ay makikita namang umabot naman ng mahigit 119K ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at sa kaparehong oras, ay makikitang may mahigit 55K naman ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime. Noong Miyerkules naman November 5, 2025, ay makikitang umabot naman ng mahigit 110K ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at sa kaparehong oras pa rin, ay makikitang umabot naman ng mahigit 61K ang dami ng nanood sa YouTube livestream naman ng Showtime.
Noong Huwebes naman November 6, 2025, ay kahit na makikitang tumaas ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Showtime, ay hindi pa rin nga ito sapat para matalo ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Dahil kahit umabot ng mahigit 84K ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Showtime, ay sa kaparehong oras, ay makikitang mas madami pa rin ang nanonood sa Eat Bulaga, na umabot nga ng mahigit 118K ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At noong Biyernes naman November 7, 2025, ay makikitang umabot naman ng mahigit 125K ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at sa kaparehong oras pa rin, ay makikita namang umabot ng mahigit 55K ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime. Na makikita ngang hindi lang isang araw, dalawang araw o tatlong araw, kundi 5 araw na naman ngang pinataob ng Eat Bulaga ang katapat nito sa noontime na Showtime. Pero, hindi pa nga natatapos dyan, dahil ngayong Sabado naman nga November 8, 2025, ay makikita pa rin nga ang pinagkaiba ng dalawang noontime show sa bansa, dahil muli na naman ngang naramdaman ang lakas ng Eat Bulaga ngayong Sabado November 8. Sa katunayan nga, ay ngayong Sabado November 8, 2025, ay umabot nga ng mahigit 136K ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga ngayong Sabado. At sa kaparehong oras, ay makikitang may mahigit 88K naman ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime. Na kahit nga pagsamahin pa ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime sa ABS-CBN It's Showtime, at GMA Network na may mahigit 24K, ay aabot nga lang ito ng mahigit 112K, na kahit nga dalawang YouTube livestream na nga ang pinagsama, ay hindi pa rin nga sapat para matapatan ng lakas ng nag-iisang YouTube livestream lang ng Eat Bulaga. Dahil kung isasama naman ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga sa TV5 na may mahigit 18K naman, ay aabot na nga ito ng mahigit 154K, na mas lalo na ngang tambak ang kalaban dito. Na talaga namang muli na namang pinaramdam ng Eat Bulaga ang lakas nito, at sabihin na rin natin muling pinatunayan ng Eat Bulaga kung sino talaga ang hari ng noontime. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?